Lumingon si Tahoe kay Haya, na tahimik na nagmasid sa nangyayaring sitwasyon, matamang pinagmamasdan ang palaboy sa taas, hindi inaasahan na haharapin niya ang isang hamon. Kaya kaagad pagkatapos na harapin ang dalawang grupo ng mga bastos, nakita niya ito bilang isang malinaw na taktika, lumingon sa mga nakatipon. Mga tao, inutusan niya silang pumasok sa loob nang makapasok na sa loob ng silid ng akademya, ang mga tao sa pabulong na nag-uusap tungkol sa nalalapit na laban. Ang estranghero ay nakatayo habang naka-cross arm, halatang hindi nagpapatinag. Sinasabi na ang lugar na ito ay parang isang ordinaryong kanayunan ng Martial Academy, na nagtatanong kung bakit siya nag-abala sa pagpunta sa pagpar ito. Sumulong si Hayek, pasulong at nagpaabot ng isang formal na pagbati, na ipinakilala ang kanyang sarili bilang punong disipulo ng Dragon Tiger Martial Academy. Gumanti ang lalaki, ipinakilala ang kanyang sarili bilang Ghost Shijao. Tinawag ni Hayek si Yang, na agad namang tumugon. Inutusan ni Hayek si Yang na harapin ang challenger na ito. Ang ekspresyon ni Yang ay naging horror, habang Ghost. Nanginginig sa galit si Ghost Shijao, kumbinsido siya na si Ay Hayek gumagawa ng kalokohan sa kanya at hiniling na ang punong disipulo mismo ang dapat makipag-away. Kalmadong itinuro ni Hayek na ang pinunong alagad ng malawak na kilalang Dragon Tiger Martial Academy ay hindi maaring tanggapin kaagad ang hamon ng isang palaboy lang, Gotcha. Namula ang mukha ni Gotcha sa galit, habang nagbabala siya na walang ideya si Hayek tungkol sa pagkakakilanlan ni Gauche Giles. Pansamantalang nagpapanatili ng isang impassive expression si Hayek at nag-aalok kay Ghost Chiju sa detalyadong kaganapan. Saglit na nag-alinlangan si Chijao na nag-udyok kay Hayek na gumawa ng isang edukadong hula, na nagmumungkahi na maaaring siya ay isang taong may mas mataas na ranggo, na nagngangalit ang kanyang mga ngipin at nagpupumilit na pigilan ang kanyang galit. Nakuha ni Shijao na magmakaawa na kinumpirma na siya ay talagang isang palaboy na manlalakbay. Pagkatapos ay muling tumutok si Hayek sa pag-uutos kay Yang Shi na umakyat sa entablado. Si Yang, na nadarama ang kanyang nerbiyos, ay halos hindi mapigil ang espada sa kanyang nanginginig na kamay. Habang atubiling sumang-ayon na harapin ang hindi inaasahang hamon na ito, nag-aapoy ang mga mata ni Gotcha Giles sa walang pigil na galit. Habang binabalaan niya si Haya na ang pagmamaliit sa kanya ay isang malaking pagkakamali. Gayunpaman, ang kanyang mga pagbabanta ay tumataas habang ipinapahayag niya na kung iyon ang gusto niya, malugod niyang papatayin ang kanyang kapwa-disipulo sa harap niya mismo. Si Yang ay nagpakawala ng isang nakakatakot na sigaw, pakiramdam na ang kanyang kaluluwa ay malapit nang umalis. Ang nanginginig niyang katawan ay biglang bumulwak sa hangin na may isang mabangis na karga. Tumaas ng mataas ang kanyang espada. Isang matunog na sagupaan ang umalingawngaw sa hangin. Habang si Yang ay namamahala sa pagharang sa pag-atake gamit ang kanyang sariling espada.
Bagamat itinulak siya ng puwersa pabalik, nagbunsod ng sigaw ng pag-aalala mula kay Tai Hao at kinurot ni Kang, si Yang sa kanyang pagkakahawak, nanginginig at pinagpapawisan pa rin, na napagtanto sa loob na ang kanyang kalaban ay nagtataglay ng matinding lakas ng mahistradong hukom. Tumango si Gotcha, tumawa ng malisyoso, tinutuya si Yang. Ang pagharang na iyon ay ang lawak ng kanyang kakayahan. Naramdaman ni Yang na si Gotcha ay walang alinlangan na isang first-rate warrior. Ang mapaminsalang ngiti ay nananatili sa mukha ni Gotcha, habang sinisisi niya ang engkwentro na ito sa paanan ni Yang. Ang nakatatandang kapatid na si Yang ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at patuloy na pawisan ng husto habang sina Kang at Tahoe ay nanonood ng may pag-aalala. Habang casual na nagmamasid sa tunggalian si Hayek, ang kanyang pagkakalmado ay hindi natitinag at walang bahid ng pag-aalala. Magkaharap sina Yang at Ghosh Hill sa matinding standoff. Si Kang, nahalata sa kanyang nerbiyos, ay lumingon sa kanyang nakatatandang kapatid at maingat na nagtatanong kung magiging maayos ba ang kanilang ikatlong kapatid, na halatang nag-aalala sa kanilang kalaban. Gayunpaman, si Hayek ay inilipat ang kanyang atensyon kay Yang at nagtanong kung isinasaalang-alang niya ang pagsuko. Hinawakan ni Yang ang hawakan ng espada na may nanginginig na mga kamay. Lumipas ang ilang sandali ng pag-aalinlangan bago niya ipinahayag ang kanyang hangarin na magpatuloy. Nalulugod sa determinasyon ni Yang, hinihikayat siya ni Hayek na ilapat ang mga pamamaraan na kanilang ginawa sa panahon ng kanilang pagsasanay. Sumasang-ayon si Yang, habang nakakuha ng mga buto ng Judeo sa galit sa kanilang kapangahasan sa harap ng hamon na ito. Nang walang babala, sinisingil ni Gaucha Gil si Yang na may layuning magbuhos ng dugo. Napalunok ng husto si Yang, na kinikilalang hindi maikakailang mas malakas ang kanyang kalaban, ngunit ipinaalala niya sa kanyang sarili na mas mabigat at matalas ang espada ng kanyang unang nakatatandang kapatid. Sa pag-iisip na ito, si Yang ay muling nakakuha ng malupit na pag-atake ni Gotcha at mga counter-strike ng buong lakas. Ang sparring ay nagngangalit at ang karamihan ay nanonood ng may halong hininga, hindi sigurado sa kinalabasan na kanilang naobserbahan. Ang Master Yang ay patuloy na itinutulak pabalik at ang ilan ay nagsimulang mag-isip kung dapat ba silang makialam at itigil ang labanan ng labanan. Nagngangalit si Gotcha, samantalang si Yang sa magkahalong pagkadismaya at pagkalito, nalilito sa kung paano napigilan ni Yang ang lahat ng kanyang mga pag-atake. Naging maliwanag sa kanya na si Yang ay higit pa sa ikatlong antas na mandirigma, ngunit si Ghost Chijao ay nananatiling determinado sa kanyang layunin upang lansagin siya. At si Yang ay sumusulong para sa isa pang pag-atake. Habang naghahanda si Yang para sa nalalapit na welga, hindi niya maiwasang maramdaman ang napipintong panganib ng sitwasyon. Mabilis na napansin ni Hayek ang mapanganib na sitwasyon at pinangangasiwaan ito. Nag-issue siya ng isang serye ng mabilis, tumpak na mga utos kay Yang, na nagtuturo sa kanya na gamitin ang Dragon Martial Steps. Mga hakbang ng tigre, gumagalaw ng dalawang hakbang sa kaliwa at pagkatapos ay gumamit ng pang-apat na paggalaw ng Dragon Tiger Sword Technique.
Si Yang ay sumusunod kay Hayek ayon sa kanyang tagubilin. Nang may katumpakan, ang deftly ducking upang maiwasan ang nakakatakot na galaw ni Gotche. Ang minsang nakaposisyon sa likod ng kanyang kalaban, itinaas niyang ang kanyang espada at naghatid ng malakas na indayog. Ang espada ay nag-uugnay, iniwan sina Kang at Tejo na mukhang lubos na nalilito, at ang mga nanonood ay nagulat na namangha. Kahit si Ghosh mismo ay hindi makapagsalita, na halos imposibleng maniwala na ang kanyang mga damit ngayon ay may kapansin-pansing hiwa-hiwa para sa isang kapansin-pansin. Si Yang mismo ay namangha, hindi maproseso ng lubusan, na nagawa niyang gupitin ang laylayan ng kasuotan ng isang first-rate na mandirigma. Ang galit na galit na Ghosh na likas na nanlilisik ng nakakatakot, ang kanyang ekspresyon ay nag-aapoy sa galit, nanginginig sa galit si Gotche at nagpakawala ng galit na galit, malakas, na minumura si Yang habang itinataas niya ang kanyang espada para sa isa pang pag-atake. Masiglang ginagabayan ni Hayek ang mga isyu sa tunggalian. Karagdagang mga tagubilin kay Yang, na nagtuturo sa kanya na gawin ang mga hakbang ng Dragon Tiger na may isang hakbang na paatras, na sinusundan ng pangalawa at pangatlong paggalaw ng Dragon Tiger Sword Technique. Masigasig na sinusunod ni Yang ang bawat direktiba, tiyak na iniiwasan ang mga pag-atake ni Gauche Giles, tumpak na sumasalungat at nakikibahagi sa mga gulo ng strike sa ilalim ng patnubay ni Hayek, nananatiling determinado si Yang. Nagpapasalamat na ang patnubay ni Hayek ay nagpapatunay na epektibo sa bawat tumpak na paggalaw, ang kanyang espada ay mas malapit kay Ghost Gio. Ang mga tagubilin ng unang nakatatandang kapatid na lalaki ay napakalinaw at ang tiwala ni Yang sa kanila ay hindi natitinag, na sinasamantala ang sandali na siya ay naghatid ng isang mabilis na sipa sa tiyan ni Ghosh. Ang mga utos ng sigaw ng Hayek ay nagtuturo kay Yang na isagawa ang ikapitong paggalaw ng pamamaraan ng espada. Si Yang ay sumusunod sa direktiba, itinutok ang espada patungo kay Ghosh. Tumigas ang dugo ni Ghosh, habang ang talem ay tumusok sa isang lugar malapit sa balikat ni Ghosh. Lumapit si Hayek sa eksena, ipinahayag na tapos na. Inilagay niya ang isang nakakapanatag na kamay sa balikat ni Yang at mahinahong nagpaalam. Nakuha kay Ghosh ang lahat ng pakikipaglaban sa isang taong may antas ng kasanayan na mayroon siya ay isang hamon. Gayunpaman, ay pumutok sa galit si Ghosh at iginiit na walang paraan na ang mga miyembro ng basurang Martial Academy na ito ay maaaring magkaroon ng ganoong lakas na laban. Ang kanyang mga salita ay biglang nagpainit at lumapit si Hayek sa kanyang mga mata na kumikinang na may makapangyarihang aura na dapat ibigay. Ngunit bago siya makapag-react, isang malakas na pagsabog ng puwersa ang tumama sa kanya sa gitna, na nagpapadala sa kanya ng mabilis na paatras sa mga pintuan ng akademya.
Bumagsak siya na may tama ang tiyan at sinubukang bumangon, hinihikayat si Hayek, na humakbang pasulong, na nagsasabi na sinadya niyang paalisin si Gok Shiju ng madali, ngunit ang mga provokasyon ay lumaki ng napakataas ay nagliliwanag, nakakatakot na enerhiya habang humihingi siya ng paliwanag para kay Gauche Giles. Ang katapangan sa pagmamaliit sa kanilang Martial Academy. Habang ang ekspresyon ni Ghosh ay nagbago mula sa pagsuway tungo sa matinding takot nang mapagtanto niyang papatayin siya ni Hayek, nanginginig sa takot na si Ghosh, nakahanap siya ng lakas upang humingi ng tawad, yumuko sa harap ni Hayek at nagsusumamo para sa kanyang buhay. Ibinalik ni Hayek ang tingin sa mga nanonood na lumabas ng akademya at nagpasyang magpakita ng awa. Inutusan niya si Gaucha Hill na umalis at lumabas na sa site. Kaya't nagmamadali si Ghosh, na tumitakas sa mga junior brothers, at sumabog ang mga tao sa pagdiriwang at tagay. Marami sa kanila ang nagpasya na i-enroll ang kanilang mga sarili o ang kanilang mga anak sa akademya, sa inspirasyon ng kahangahangang pagpapakita ng lakas na kanilang nasaksihan. Habang ang Night Falls ay kumakaripas ng takbo, sa pinakamataas na bilis sa kagubatan, determinadong ipaalam sa kanyang mga kasamahan na si Hayek ay hindi isang kalaban na kinuha ng basta-basta sa mga ordinaryong martial duels. Si Hayek ay isang peak rate na mandirigma o posibleng mas malakas pa. At nagdudulot siya ng isang makabuluhang banta. Naramdaman ni Gotcha Jill ang isang mapanganib na presensya na papalapit sa kanyang likuran. Huli na sa isang mabilis na hampas sa mukha na ipinadala niya, humahampas sa napakalaking lakas na bumagsak sa isang sirang sanga ng puno, duguan at umuubo. Maganda ang mga glandula ng matataas na yang sa kanyang harapan, na iginiit na hindi niya maaaring payagan si Gauch Chiju na bumalik at posibleng lumikha ng mga problema sa hinaharap para sa kanilang akademya. Gayunpaman, nag-aalok siya ng Ghost Jill ng isang panukala. Kung sasagutin niya ang isang tanong, sisiguraduhin niyang hindi masakit hanggat maaari ang kanyang wakas. Ang nakakatakot na Ghost Gel ay tumitingin sa nakakatakot na mukha ng mataas na muzang na nakatali sa isang upuan na basurang si Terry Young, ang ikaapat na disipulo ng Dragon Tiger Martial Academy, at ang unang anak ni Leader Junkie, na sugatan, ay nagtitiis ng matinding paghihirap bilang nasusunog na metal. Nanunuot ang kanyang laman, at sumisigaw siya sa matinding paghihirap. Isang lalaking nakamaskara na nakatayo sa kanyang harapan ay humihiling na malaman kung handa na ba siyang makipag-usap. Gayunpaman, si Terry Young ay lubos na naguguluhan. Hindi maintindihan kung tungkol saan ang pagsubok na ito. Pinindot pa ng lalaking nakamaskara, hinahanap ang pagkakakilanlan ng taong nag-utos kay Terry na tiktikan sila, hingal na hingal. Mariing iginiit ni Terry Young na wala siyang alam sa tinutukoy ng lalaking nakamaskara. Ipinaliwanag niya na pumunta siya sa Yanji County bilang part-time escort para lang kumita ng pera. Wala siyang kakilala dito, kung sino pa man ang mag-uutos sa kanya na mag-espya.
Ang lalaking nakamaskara ay sumulyap pabalik sa kanyang nakatagong pinuno, nagkukubli sa mga anino, pagkatapos ay ibinalik ang kanyang pagtuon kay Tar-Ayon, inaabot ang kanyang espada sa kaluban nito at si Terry unclenches ang kanyang ngipin babala na sila ay magsisisi sa kanilang mga aksyon. Nagtatanong ang lalaki sa kanya, at sinabi ni Terry na hindi sila patatawarin ng kanyang unang nakatatandang kapatid. Sa isang makinis na ngiti sa ilalim ng kanyang maskara, hinugot ng lalaki ang kanyang espada mula sa kaluban nito, itinaas ito at ipinahayag na ihahatid niya ang unang nakatatandang kapatid sa kanyang huling pahingahan. Samantala, sa isang hiwalay na harapan, mabilis na kumilos si Hayek at nagpadala kay Ghosh. Itinaas ni Hayek ang kanyang espada at nang malakas, pinag-aaralan ang walang buhay na katawan, kung ang dakilang Iron Blood Emperor ay kahit papaano ay sangkot sa mga kaganapang ito, ang Great Iron Blood Emperor, isa sa nangungunang 10 eksperto sa mundo ng Murim ay kilala rin bilang isa sa ang apat na Great Demon Emperor. Kasama ang namatay na ngayong pinuno ng Demon Union, ang Tyrant Blood Palm Emperor Hayat Moles, sa mga implikasyon at kababalaghan kung ito ay nagpapahiwatig na ang Great Duagang ay isang subordinate na organisasyon lamang ng Iron Blood Battalion sa ilalim ng utos ng dakilang Iron Blood Emperor. Posibleng ang dakilang emperador ng dugong bakal ay may mga ambisyon na hindi lamang dominahin ang county ng Yangzhou, kundi ang buong lalawigan ng Ganso. Gayunpaman, ang binuwag na Demon Union ay malamang na hindi maingat na pukawin ang Miriam Alliance sa puntong ito, at si Hayek ay nag-aalinlangan na ang dakilang Iron Blood Emperor ay hanggal na gawin ito. Bukod dito, kahit na wala ang Kungtong Sect, na sapilitang isinara dahil sa Great War, mahirap isipin na mawawala ng influencer ang walong emperador at ang Marine Alliance. Habang tumatalon siya sa langit, napapansin ni Hayek na kakaiba ang pakiramdam sa Yangzhou County. Samantala, ang sugat ni Django ay nakatayo sa ilalim ng isang puno sa gabi, na umaabot upang hawakan ang puno nito. Sa pagsasalita ng malakas, kinakausap niya ang kanyang Panginoon at iniisip kung maayos ba ang kanyang ginagawa. Kung nasaan man siya, inaasahan niyang sasamahan ang kanyang Panginoon sa pagkakataong ito, ngunit napigilan ito ng mga pangyayari. Hindi niya alam kung paano nangyari, ngunit bumalik ang pag-iisip at pinagaling siya. Umaasa si Jewan na matutuwa ang kanyang Panginoon na makita siya sa hinaharap at sinabi niya ang kahangahangang pagbabago ng isang payat at maliit na bata na hindi man lang makakain ng maayos, na sumasalamin sa mataas na ex-growth. Alam niyang ipinagmamalaki ng kanyang Panginoon si Mossy at ang kanyang mga nagawa. Sa pagbabalik ni Muzang, nagsimulang dumaloy ang buhay pabalik sa Martial Academy at sa nayon, ngayong umaga, salamat sa kahangahangang pagpapakita ni Muzani, nakatanggap sila ng humigit kumulang 20 mga aplikasyon sa pagpasok, na pinagmamasdan ang mga nagawa ng Musang. Maaaring makatulong si Dowen ngunit pakiramdam na ang Martial Academy ay unti-unting bumabalik sa dati nitong kaluwalhatian ng Martial Academy. Gayunpaman, si Jule ay biglang napuno ng emosyon at nanginginig habang iniisip ang kawalan ng isang tao.
Ang kanyang panganay na anak, na lumabas upang kumita ng pera at suportahan ang kanyang nahihirapang ama. Nangingilid ang mga luha sa kanyang mga mata habang nag-aalala siya kay Terry, iniisip kung nagugutom siya sa isang lugar o kung siya ay nasugatan. Nanghihinayang siya dahil sa hindi niya mapagmasdan ng malapitan sa kanyang anak, at humagulgol siya sa kanyang mga balikat, nanginginig sa bigat ng kanyang anak. Lingid sa kanyang kaalaman, si Hayek ay nakatayo sa malayong nakatago sa likod ng isang pader.